Libre. Birthday pa na may-ari?
Sige, sige, dyan, dyan, dyan. Patungan yan.
Anniversary.
Ay, wait lang.
Uy, legit na libre. Ayan oh. Kailangan may lalagyan ka, malaki para mas maganda. Nangingi, nangiram lang ako dun sa katabing tindahan eh. Libreng bagnet with mommy. Kainin natin. Halina, tikman.
Pare.
Tikman na natin tong libreng pares with bagnet. Mami pares, mami pala, mami. Ni Pakulo doon sa Zaragoza, puntahan nyo, masarap yung tinda doon. Natikman ko kasi dito sa Sabaw. Wait lang, wait ko lang yung kutsara ng misis ko. Sumusubo siya. Sarap. Ito siya karami.
Hindi mo. Huwag mo na ako sa mo.
Yan. Yun, sarap.
Opening nila.
Hindi, anniversary. One, one year siguro, two years, ganun. Birthday ng parang tindahan ng store.
Store. Saan?
Diyan nga sa Zaragoza. No. Wait lang po ah, mga kabayan. Sasarapan si misis eh. Pero ayaw niya magpakuha sa camera eh. Ah, time to taste, mga pare. Kain tayo. Libre. Hmm. Masarap pag libre. Pag may bayad, di ko alam. Pero masarap naman. Hindi, masarap talaga siya. Libre ni Pakulo. Salamat Pakulo ah.
Pakulo ang pangalan?
Hmm. Tagal mo sumubo eh. Ayan mga ka-vlogs. Punta na kayo doon sa Zaragoza. Ngayon lang yung libre. Siyempre, bukas may bayad na yun.
No, i-upload mo na nga.
Eh, mamaya ko pa ito i-upload. Wala na kayo abutan dun. Eh, ang haba na ng pila eh. Nung pumila ako, maiksi pa eh. Eh, siyempre, alam na nila. Alam na ng mga kalapit lugar. Hmm. Dalawa lang nakain ko lechon. Wala na. Nakain ni misis.
Okay guys, so papunta na po tayo sa gender reveal at tayo po ay Team Blue.
Malapot yung mami.
Si Kuya Jacob po ay Team Girl po si Kuya Jacob, kaya po kulay pula, pink. Si Ate Tisha, Team Blue din po si Ate Tisha. Ano Ate Tisha, bakit ka Team Blue?
Ito nga yung lechon baboy.
Bakit ka Team Red?
Hmm.
Feel mo din babae. So feel daw po ni Kuya Jacob ay babae.
Mo mapapabili na ako doon minsan. Masarap guys. Yun lang. Bye-bye. Salamat! Pakulo! Thank you very much.